Kasama ko ngayon si Ma'am Lydia, si Nanay Lydia, isa siya sa ating mga recent na SioMaynila recipients.
Pero ma'am,
So, Nay, kumusta po ang ating SioMaynila?
ay nako, ma- napakaganda at napakalaking tulong para sa aking isang senyor na dating nangangalakal, nagbabasura. Ang, ang tut- sa totoo lang po, ang hinihingi ko kay Mayor ay yung kariton na hindi na natatanggal lagi ang gulong. Pero ngayon binigyan po ako ni Mayor ng konting pagkakakitaan. Napakalaking tulong po sa akin yon. Nakakatipid ako at nakakakuha ko ng pagkain ko sa araw-araw. At nakakatabi naman po ako kahit konti.
Wow! Nakapagtabi na.
Maraming marami po.
Nay, nakakailang siomay tayo per day?
Ang nakakaano ko, dalawang daan.
Wow!
Tapos may siopaw pa. At ang, ang siomay ko sari-sari. Merong itim, may dilaw, at may orange.
Wow!
Alam niyo po ang orange ay beef. Ang puti, pork. Ang dilaw, chicken. At ang itim, Japanese siomay.
Nay, nagutom ako, Nay.
At tapos, ay napakasarap po.
Parang gusto ko ng siomay.
Pinasample ko nga po yung nag, nag-house to house sa amin kahapon. Lalo na po yung sili. Pinaglalaban ko po talaga ang siomay ni Mayor Sam Verzosa.
<laughs> Siomay ni Mayor. Mayor, parang ang sarap naman ng siomay niyo.
Ay, kahit na, sabi ko nga, sige, bumili kayo sa iba at tikman niyo yung siomay ko at saka yung siling niluluto ko.
<laughs> Ah?
Ah, talagang pinaglalaban ko yun. Kahit kanino, pinaglalaban ko yung siomay ko.
Nay, Nay, ano ang message mo kay Mayor S V? Lalo na magpapasko.
Mayor, Mayor, maraming maraming maraming. Ayoko po umiyak, teka muna. Kasi, Mayor, ayoko po umiyak, pero maraming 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 marami pong salamat sa inyo na nakakaraos po ako sa araw-araw. At nakakatabi pa ako ng konti para, siyempre, para naman sa ano. At nakakas nakasali na ako ngayon sa damayan sa amin. Kahit nag-iisa ako, nahuhulugan ko po. Ano yung damayan po?
Eh,
Alam niyo, Ma'am Karen, ko ano po yung damayan. Kung, kung natigok po ako, hindi na nangangailangan ng mga ano ng anak ko.
huy, huwag na, huy! Malayo pa yan.
Dahil, dahil ano, hindi na ano ko lang po, di ba?
Naghahanda na po tayo.
Oo.
Iba pa rin ang handa.
Kahit saan, di ba? Kahit saan. Kahit na sinong mayayaman, nakahanda na yung pag ano. Ako din, no, para hindi nahirapan na yung mga anak ko. Eh dahil katulong.
Nakakatuwa naman, Nay.
Kaya Mayor, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Marami pong salamat sa inyo.
Ah, thank you po, Nay. Ano po masasabi niyo sa mga naninira at nagmamaliit kay Sir S V?
Ay, naku, pinaglalaban ko siya. Kahit kanino. Oh, kahit kanino. Ako yung si Lydia, ma'am, na pag may suma, ano, sinasagot ko agad. Bakit? Tignan niyo muna yung sarili niyo bago yung ano, pulaan niyo aking mayor.
Tama.
Oh. Basta ako, kahit ano mangyari, S B ako.
Woo!
Mabuhay po kayo, Mayor!
Thank you. Thank you, Nay. Thank you po.
Masarap na po ang Pasko ko ngayon. May pera na ako. Makakasimba na ako sa Antipolo dahil may pamasahe na ako.
Yay!
Kahit gaano kabigat isusulong.